Yes, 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 mga reyna ng katibay. Siyempre, ang inyong lingkod, sobrang racket. Ayan po, may nag-sponsor na po sa akin. Ang produkto po nila ay Arctic Balm. Meron po silang Arctic Balm na yun po yung pamahid, parang Vicks po yan. Meron din naman pong Arctic Inhaler, yung nasal inhaler, yung parang pong Vicks na ini-inhaler natin. Mas masarap po siyang gamitin. Ngayon po, ang Arctic Balm at Arctic Nasal Inhaler, ito po ay gumagamot sa ating mga sakit ng ulo, ipin, sa tiyan, kung may allergy ka, insect bites, insomnia, sprain, rayuma, ubo at sipon, at stress reliever sa mga lalo na't may vertigo. At ang mga flavor po nito ay peppermint, lavender at eucalyptus. Once po na try nyo to, sasabihin nyo po talaga sa akin na napakasarap po palang gamitin at talagang effective. Sobra. Meron na rin po tayong mga customer or kliyente na nakagamit na po nito na talagang sinasabi nila, may doktor pa nga po, na talagang ang testimony nila eh talagang sinasabing napaka the best. Ibig sabihin, effective po talaga. Lalo na po yan, lalo na tumatanda po tayo, yung Arctic Balm po na yan, kailangan po natin yan. Kasi syempre pag nirarayuma ka, kinagat ka ng ipis o ano man, nasakit ang ipin mo, kung saan yung may tapat, doon nyo po, ipahid-pahid nyo lang po. Talaga naman, napakasarap pong gamitin niya talaga, talagang super effective niya. Sobra. At ito namang inhaler po natin, kung may vertigo ka po, pwede to. Pwede rin yung Arctic Balm, pwede rin yung nasal inhaler. May sipon, ganun. Pwedeng pwede po yan, nahihilo, lahat po. Talagang masasabi ko lang po sa inyo, talagang very effective po siya. Ito po yung lavender naman natin. Yan, napakabango din po niyan. Talaga pong sasabihin nyo, mas maano pa po siya sa ibang nabibili natin sa Mercury Drug or kung saan. Ito po, kung gusto nyo po niyan, meron po ako dito, meron po akong tinda. At open for resellers din naman po tayo. Kung sino yung gustong magtinda dyan or magbago ng business or yung pang rakat-rakat lang na katulad ng ginagawa ko. Very open po kami. Message nyo lang po ako dito po. At tutugunan ko po, sasagutin ko po kung ano po mga katanungan nyo at kung paano tayo maging reseller. Yan lang po, inaano ko. Thank you po sa sponsor, Arctic Balm. Bye-bye!